Lakers hindi nabibigyan ng kontrata si Rui Hachimura, gagamitin trade asset para kay Wiggins. Pero bago yan, bago pa man sumabak ang Los Angeles Lakers sa bagong NBA season, isang nakakakabahalang eksena ang naganap sa isang friendly game bilang bahagi ng paghahanda ng Slovenia sa Eurobasket. Habang naglalaro, nagtamo ng injury sa tuhod ang bagong Lakers superstar na si Luka Doncic. Kinailangan siyang magpa-sub out at halatang iika-ika habang papalabas ng court, dahilan upang kabahan hindi lamang ang mga fans ng Slovenia kundi lalo na ang mga taga-Lakers Nation. Marami ang nag-alala sa posibleng epekto nito sa kanyang paglalaro para sa Lakers ngayong paparating na season. Ngunit agad ding kumalat ang magandang balita. Hindi malala ang kanyang injury at kumpirmadong makakalaro pa rin siya para sa Slovenian national team sa Eurobasket na gaganapin sa loob ng ilang linggo. Gayunpaman, gaya ng inaasahan, hati ang reaksyon lalo na mula sa mga fans ng Lakers sa Amerika. Para sa kanila, mas mahalagang mapanatiling healthy si Luka kaysa ipagsapalaran ito sa isang international tournament. Ayon mismo kay Luka, committed siya sa kanyang bansa at patuloy na maglalaro kahit pa may iniindang injury. Kilala si Doncic na palaban at hindi madaling umatras, ugaling nakita na rin noong nasa Dallas Mavericks pa siya. Ngunit may mga personalidad sa NBA na hindi sang-ayon dito. Isa na si Shaquille O'Neal na nagsabi na kung siya raw si Lakers GM Rob Pelinka, ipapahinto na niya agad si Luka sa paglalaro sa FIBA. Aniya, kung muling ma-injure si Luka, masasayang na naman ang championship hopes ng Lakers ngayong season. Para sa Lakers fans, isang malaking pasabog ang pagdating ni Doncic. Kaya't natural lamang na ang bawat injury scare ay nagdadala ng kaba at tanong, mas uunahin ba niya ang bayan o ang bagong misyon sa Hollywood? Samantala, isa sa mga pinag-uusapang balita ngayon sa Los Angeles Lakers ay ang sitwasyon ni Rui Hachimura. Ayon kay reporter Jovan Buha sa kanyang pinakabagong episode ng Buha's Block Podcast, bagamat eligible na si Hachimura para sa isang contract extension simula July 6, hindi inaasahan ng Lakers na itutuloy ito bago magsimula ang training camp sa susunod na buwan. Sinabi ni Buha na, sa ngayon hindi niya nakikitang i-extend ng Lakers si Rui sa loob ng 6 na linggo. Posibleng may mangyari pero mas nakatuon sila sa pagpapanatili ng malinis na salary books at pagtingin kung magiging starter ba siya o magiging sixth man lamang ngayong taon. Si Hachimura ay may kasalukuyang kontrata na nagkakahalaga ng $18.2 million na mag-e-expire pagkatapos ng season. Kung walang bagong kasunduan, magiging unrestricted free agent siya sa off-season ng 2026. Simula nang makuha siya mula sa Washington Wizards noong January 2023, naging mahalagang piraso si Hachimura para sa Lakers. Noong nakaraang season, naging full-time starter siya at nagtala ng 13.1 points, 5 rebounds at 1.4 assists kada laro, habang napakataas ng kanyang shooting efficiency. Gayunpaman, nakasalalay ang kanyang hinaharap sa plano ng Lakers na magpanatili ng cap space para sa summer ng 2027 kung saan inaasahang magiging stacked ang free agency class. Sa ngayon, si Luka Doncic lamang ang may malaking kontrata na lampas sa darating na to 2027 season, habang si Jared Vanderbilt ay may player option na 13.3 million. May mga analyst naman na nagsasabi na kung hindi na balak ni Rob Pelinka na bigyan si Hachimura ng contract extension, mas mabuti na i-trade ito ngayong season o bago ang trade deadline sa Pebrero. Dagdag pa ng mga analyst, pwede nga nila ito i-offer si Hachimura sa Miami Heat para makuha si Wiggins or sa Kings naman para kay Malik Monk. Sa huli, kailangang magpasya ang Lakers kung sulit bang itali si Hachimura sa mahabang panahon kapalit ng sakripisyo sa cap flexibility o hahayaan muna siyang magpatunay ngayong season bago maglatag ng bagong kontrata.